Yo, what's up mga kasaltik? It's been a long day na hindi tayo nakapag-vlog. At ngayon, magsusundo lang ako sa anak ko, kay Aiko. Dahil yung school nila is walking distance lang, no? Siguro mga 15 minutes. At wala tayong dalang sasakyan ngayon dahil dala nung isa pumasok sa trabaho. At ako, nag-aasikaso muna ako sa mga bata. At si Tanya, nasa school din, no? Na kumbaga sa atin dyan sa Pilipinas is nursery. At mamaya pang hapon yung uwi ni Tanya. Pero yung ate niya, susunduin na natin ngayon. Ito, naglalakad na tayo. So once again, welcome back to Jr Saltik Vlog. All good. Medyo magubat-gubat tong lugar na nadaanan natin, no? Pero usually ito talaga yung daan papunta dun. At palabas na tayo ng highway dyan. At ayun na yung highway. Dito kasi sa Japan, ang mga bata na katulad ni aikochan, dahil siya ay 6 years old na, mga naglalakad na. So ito na sila. Ayan na, may kasama niya, klase niya. Ayan, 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 ayan. Ayan na, ayan na, naglalakad na. Ayan na, mga kasaltik, oh. Hi! Aikochan. Ima nanjin desu ka yo, kaeru yo? Doko iku no? Ha? <laughs> Hi! <laughs> Si Aiko. Hi! <laughs> Ayan na si Aiko. Tsaka yung friends niya. Tomodachi ne. <laughs> Yo, kaeru, kaeru.
違う。
Nande? Ashi itai?
足痛くない。
うん。
なんなんだって。
ああ、どこ？見て。Sige, rasta. Itai. Oh, nasugatan. Iyo, daijobu, daijobu. うん。あ、一緒に歩いて帰るよ。学校は何食べたの？学校、何食べたの？学校何食べるの？
学校。
ご飯食べる何？
昼ご飯とか。
ああ、昼ご飯。
夜ご飯。
ああ。
今日の？
一緒に食べた？ Aikochan no papa shinpai suru yo. だから今何時ですかよ、帰れない。 <laughs> うん。迎えに。
うん。aikochan 帰るだけだね。
うん。 <laughs> Mag-best friend. <laughs> Ayan.
え、なんでから歩いた？
それビデオ。
<laughs> YouTube ah.
何時から歩いて
Magagaling pa sa akin magnihongo tong mga to. <laughs> Ako wala eh, nag-aaral pa lang. Yan mag best friend, ayan no.
誕生日。
Kapit bahay lang namin dito yan. Ito yung bahay nila. Yan. Tapos dito yung bahay namin. <laughs> Okay, bye-bye na aikochan. Tomodachi mo, bye-bye. Ha, arigato ne. Jasta ne. Hai. <laughs> Ayun. Ona kasita. Yo. Ngayon, nasa bahay na tayo. Pakakainin ko muna to. Ay, anak, eh, Aiko, dito na. Pwesto ka na rito. Oh, gutom na raw siya. Ay, magbihis ka muna. Makikita yung panty mo. <laughs> At ito nga pala yung niluto ko, no? Adobong may pagka-steak. Pork steak na may pagka-adobo. Kumain ka na. Okay, lalagyan ko band-aid dyan. Nadapa. Lagyan muna natin ng band-aid yung sugat niya. Ayan, magagalit si mama mo pagka umuwi at tatanungin ka ano nangyari dyan. So, time check tayo, no? 2:30. Yan, alas 2 ang uwian nila siguro. 30 minutes naglakad itong mga to at naglaro pa. Bye-bye ka na. Bye-bye. <laughs>